Alright, magandang araw mga kaluto. Ngayon ay magigisa tayo ng gulay na sasahugan natin ng sardinas. So napaka masustansya nito at siguradong budget meal lang. Okay, hindi natin kailangan ng malaking pera, okay? So kung bago ka pa lang sa aming video, pa-subscribe naman. Ayan po, mga kaluto, ang bagong cook, wala po kasi si Hepe. Ayan po si Boss Warren. Ayan. So meron po tayo ditong kamatis, talong, saka po bunga ng malunggay. So, bunga po ng malunggay yan. Tapos meron po siyang biniling, tawag po dito ay kamote. Magkaiba po ang kulay yan. Isang puti at isang orange. So, ang lulutuin po namin ngayon, ano bang tawag dyan? Ah, ah, Boss Warren. Hindi kasi na...
Hindi ko rin alam eh.
<laughs> So, sasahugan po namin siya ng sardinas.
Semi-pakbet.
Uh, pak para po siyang pakbet pero sardinas po yung sahog.
Malunggay.
Ala pa po kasi kaming sahod. Ayan po. So, tipid-tipid lang po muna ano. Sa mga gusto po ng budget meal, eto po. Napakamura lang po. Halagang seventy pesos po, kakain na po kayo nito. Ayan. Ayan mga kaluto. Dito na tayo sa ating kusina. Ayan po si Boss Warren. Ayan, nagluluto po siya, no? Okay. Saka po yung malunggay natin, tsaka yung mga sahog. Dati po palang chef si Boss Warren sa isang restaurant. Kaya medyo magaling po sa paghihiwa. Ayan. Tayo dito. Mm-hmm. Po, gulay natin. May kamote, may talong. Okay. Full ingredients natin, mga kaluto. Ayan. Meron po tayong sibuyas, bawang, kamatis, tsaka bunga ng malunggay, tsaka po meron tayong patis, tsaka yung gulay natin. Kamote, tsaka talong. Tapos ang ating pong panahog, five five sardines. Baka naman, five five sardines. Okay, so ito po yung panahog natin. Okay, budget meal lang po ito. Ayan. Isa lang po natin. Isa.
Po. Isahin lang natin mga kaluto, no? Sa mga subscriber natin dyan, no? Uh, huwag po kayong magsawang panoorin ang aming mga videos, no? Kadalasan po mga niluluto natin dito, mga budget meal lang. Hindi kailangan ng malaking pera. Okay? Makaraos lang tayo sa araw-araw natin. Isa na po. Okay. Matindi. Patis na lang. Sarap ng patis. Kumukulo na po. Ayun, nilagay na po ang kamote. So, unahin po natin yung kamote, ano, kasi kailangan po mapalambutan to para po lumapot yung sabaw. Okay. Sa mga kaluto natin dyan, pa-comment naman po kung anong tawag sa inyo rito. So, gagawin namin na to. Nilagyan namin ng kamote. Ayan po si Boss Warren ng bagong chef. Wala po kasi si Hepe. Oh. Wala po si Hepe. Eh, si cook po natin, nakakuan po siya. Uh, umuwi po ng Nueva Ecija. Shoutout po sa mga taga Nueva Ecija dyan. Okay, andito nga ang location po namin. Nandito po kami sa Concepcion, Tarlac. Uh, dito po kami na destino ngayon. So, ayan po na, lalagay na po. Pakita mo yung sardinas natin. Yeah, sardinas po. Ito. Ayan. five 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 sardines. Alright, yan po ang panahog natin, no? Budget meal na budget meal, mga kaluto. Mm. Ayan, budget meal. Ano ba? Ano lang? Ah, mga timing. <laughs> Okay. Hindi, sa labas, ah. Alright, ayan po. Ginisa lang po natin yung sardinas, saka po yung ah, kamote. Opo. Ganyan po tayo magluto rito, no? Ayan po. So, lalagyan na po natin siya ng tubig. Okay. Ayan. Ganyan lang po kadali yan. May sili pa, ano? Ang galing sili. May sili pa Tayo. Hintayin lang po natin yung pakuluan nito, no? Uh, papalambutin po natin yung kamote. Pag po lumambot na yan, lalapot na po yung sabaw niyan. Tsaka ilalagay na po natin yung mga gulay. Okay? Okay, ano? So, lalagyan po natin siya ng seasonings. Yan po, para sumarap po ang ating lulutuin. Ayan. Kumukulo na po siya, no? Hintayin na lang po natin lumambot ang ating gulay. So, lagyan po natin siyang patis, no? Yan po magpapasarap dyan. Yung patis po. Okay. Palambutan na lang po natin ang ating kamote para po malambot, uh, malapot po ang ating sabaw. Ayun, nilagay na po ang ating malunggay. Uh, malambot na po kasi ang ating kamote. Ayan. Hmm. Hmm. Napakasarap po nito mga kaluto. Hintayin lang po natin lumambot ulit yan. Saka po natin lalagay yung ibang gulay. Okay. So, nilagay na po natin yung bunga ng malunggay. Then, sunod na rin po natin yung talong. Yan, talong po. Mga kaluto, napakasarap po nito. Ayun. Po, budget meal lang po ito mga kaluto, no? Kung wala pa tayong sahod, uh, pwede po tayo magganito. Okay. Kaya, hintayin lang po natin maluto. Ayan mga kaluto, luto na ang ating ulam, no? So, salamat po sa panonood po sa amin. Uh, huwag po kayong magsawa na panoorin po ang aming mga niluluto rito, no? God bless po sa ating lahat. And thank you very much.